Ang mga numero po namin sa mga nagtatanong po, pwede po ito sa STL, to the Lotto National at Jueteng ha, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pwede po ang aming mga numero. Sa mga naniniwala po sa amin, maraming salamat po. At sa mga gustong sumubok ng mga lucky numbers namin, magbibigay po tayo ngayon gabi, mga kalaki, ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit ha. Depende po sa gusto mo. Ngayon po ay August 22, bukas August 23, pwede pong alagaan ng 3 days. At sa mga gusto naman pong sumali, magpaalaga po sa mga laban nila sa abroad at Pilipinas ng mga lucky numbers, pwede po kayong sumali sa private consultation namin. Basta makakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga fake account na yan. Dapat kalahating milyon po ang followers ng sasalihan mo, okay? At sa mga hindi naman po sasali, makinig ha, pwede po kayong mabigyan ng mga lucky numbers basta naka-follow po kayo at nakita ko po, bibigyan ko po kayo ng sample ha. Para sa mga hindi ko pa nabibigyan ng lucky numbers ng sample dyan, magbibigay po ako ngayon basta nakita ko pong kayo po ay naka-follow. Kaya mga kalaki, ang tanong ko, ano ang birth month at birth year mo? I-comment mo na rito. Dapat po, nagsishare ka ng videos namin at nag-heart. Libre naman po ang mag-share ng video at mag-heart ha. Ang style dyan, comment ka lang ng comment ha. Kasi pag isa lang ang comment mo, dalawa matatabunan yan. Kasi marami nakita nyo, unahan lang po. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply. At tara, kunin natin uli ang milyon, mga kalaki. Ang lalaki na naman ng prices ng mga 6-digit lucky numbers. At ayan po oh, pwede po ang 6-digit lucky numbers na ilalagay ko sa taas. Pwede po yan sa lahat. Kaya mga kalaki, kung sa tingin mo ako magbibigay ng swerte sa iyo, kami ni Lola Carmen, sali na po sa private consultation. Usap muna tayo. Good for 3 months yan. Good luck.